Bagong sahod si Inday guys, kaya naman I'm so excited na i-share sa inyo kung gaano kalaki ang sahod at laman ng wallet ng mga O F W dito sa Hong Kong. At dahil day off ko ngayon, kaya naman magre-remit na ako syempre para sa mga pangangailangan sa bahay tulad ng pagkain, gasol, tubig, kuryente, maintenance ni Nanang at syempre ang aking pinaka-priority sa lahat ang pambayad paunti-unti sa mga kautang-utangan ng inyong lingkod. At eto na nga guys ang pinaka-exciting part, ang laman ng aking wallet ay taran! Ayan guys, yung realidad ng buhay ng isang O F W, walang laman ang wallet, konting coins, paper bills na thirty dollars at octopus na walang laman. So ito guys, hindi na po ako nagamit ng wallet sa totoo lang. Yung pera ko nilalagay ko na lang sa bag ko pang arang, pang araw-araw kasi wala naman talagang natitira. Ito po yung katotohanan sa buhay naming mga O F W. Ang masaklap na katotohanan na kami ay nagtat-, kami ang nagtatrabaho, kami ang sumasahod buwan-buwan, pero kami po ang walay datong. Yan po ang katotohanan sa buhay naming mga O F W, sa maniwala kayo at sa hindi.